Malapit nang matapos ang summer, pag hindi pa kayo nakapag-beach, ngayon na yung panahon bago dumating ang bagyo. Pero pagdating nyo sa beach, ano ang nakikita nyo sa shore? Merong videoke machine, may sari-sari store, merong billiard table, merong karinderya, at mga iba pang negosyo na nasa dalampasigan. Meron ng, again, policy of the state na ito ay pwedeng i-demolish, no? Pwedeng gibain ng gobyerno yung mga yan. Kasi doon sa desisyon uli ng ating Korte Suprema na ang mga illegal na istruktura sa kahabaan ng beach, particularly sa kasong ito, Matabungkay Beach sa Lian, Batangas, ay pwedeng paalisin because that is owned by the state. Yung mga beachfront na yan ay pag-aari ng gobyerno, ng state, hindi pag-aari ng resort na nasa likod ng beachfront. So, hindi nila pwedeng ilimit ang tao sa paggamit ng frontage nila. Hindi nila pwedeng lagyan ng store, karaoke na exclusive. At kung worst situation, pwedeng ipa-demolish ang mga structure na ito. Based on Article 694 of the Civil Code, ito ay mga nuisance o disturbo o distraction sa anumang gawain or pag-unlad o paggamit ng mga public places ng gobyerno. At dito, ang administrative order na inisyu ng DENR 2004-24, DENR, kaugnay sa Public Land Act of 141. Ang mga foreshore lands ay maaring iparenta sa pamamagitan ng kasunduan kasama ang DENR. Ang aplikasyon ay ipoprocess sa DENR at kung wala kang kasunduan with the DENR, kahit na in-allow ka ng barangay, kahit na in-allow ka ng munisipyo, ay pwedeng ipavacate sa inyo ng DENR basta nandoon sa beachfront.